Magandang buhay, Bagong Pilipinas! Sa panahon ngayon ay marami nang nakakaranas ng karahasan sa kamay ng mga mapang-abusong tao na nagnanais na ikaw ay kontrolin, manipulahin sa pamamagitan ng pagbabanta, at ang karaniwang nagiging biktima pa nito ay mga kababaihan. Ikaw ba ay nakakaranas ng mga ganitong pangyayari, lalo na sa loob pa mismo ng inyong tahanan o ang tinatawag na domestic violence? Ngunit, ano nga ba ang domestic violence? Paano ba natin to maiiwasan o pigilan? Narito at ating alamin sa EPD Kaalamang Pamamarisan. Ang domestic violence o karahasan sa tahanan ay ang pang-aabuso o karahasan sa pagitan ng mag-asawa, magkasintahan at iba pa. Hindi lamang ang pisikal na pang-aabuso o pananakit sa katawan tulad ng sipa at suntok ang maituturing na domestic violence, maging ang paggamit ng mga salitang mapanlait ay maituturing na domestic violence din. Paano ba maiiwasan o pigilan ang domestikong karahasan? Kung ikaw ay isang saksi ng ganitong pangyayari, pagkatiwalaan at suportahan mo ang biktima na gawin ang tamang desisyon. Huwag matakot, lalo na kung alam mong tama ka. Huwag nang kumprontahin ang taong nang-aabuso. Maaaring magdulot ito ng mas malalang sitwasyon. Humingi agad ng tulong o i-report ang nasabing pang-aabuso. Kung ikaw naman ay isang biktima, huwag magpalamon sa takot at agad na humingi ng tulong sa alam mong matutulungan ka. Huwag mo basta hayaang ika'y saktan at kontrolin. Huwag kang mahiyang malaman ng iba ang iyong kalagayan dahil maraming handang tumulong sa iyo, lalo na ang mga kinauukulan tulad ng sa inyong barangay at himpilan ng pulisya. Kung ikaw naman ay nasa panganib, unang-una ay alalahanin mo ang sarili mong kaligtasan. Tumawag at i-report ang pang-aabuso sa kinauukulan upang makahingi ng tulong. Pangalagaan ang anumang ebidensya. Kuhaan ng larawan ang mga sugat o bugbog sa katawan. Humingi at magtago ng kopya ng report ng pulis at doktor. Subukang makahingi ng testigo mula sa saksi sa karahasan. Ang domestic violence o abuse, kabilang ang verbal at physical abuse, ay saklaw ng batas tulad ng Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 O RA 9262. Ito ang batas na nagbibigay proteksyon sa mga biktima ng pang-aabuso sa loob ng pamilya at naglalatag ng parusa para sa mga nagkakasala. Ito din ay may karampatang parusang pagkakakulong mula 1 buwan at 1 araw hanggang 20 taon na may kaukulang bayad na 100,000 to 300,000 pesos. Yan ang mga dapat niyong malaman at tandaan dahil laging ligtas ang may alam. Ako po ang inyong EPD Kaalaman Correspondent, Police Captain Rohani Grail M. Chalupang. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng Team EPD, ligtas ka!